Mo ako, di kita iiwan.
Yeah, let's get ready to rumble!
Ito si Brian Bigsay, tulad ni Pocholo, Benji at Ryan. Boses rin ng kanyang naging puhunan upang magtagumpay sa larangan ng sining. Mula sa pagiging D J sa iba't ibang istasyon, siya ngayon ay isa na rin sa mga in-demand na voice artist.
Ang forte ko kasi is English voice-overs at announcer type. Ang dami kong commercial na ginawa na. Sa hosting ko, ang dami ko na rin ginawa sa banking trading. Nagagawa ko rin mag-character voice-over, especially for dubbing. Like for example, si Ray Langit. Yan, di ba? So, alam naman ng lahat kung paano siya mag-deliver ng boses. Markado ka na yan, di ba? Pero yung certain character ng, ng boses niya, pag sinabi niya, mula sa kaliwa, pumunta sa kanan, ah! Gusto mo na magboses uh, Muppet, for example. Like Elmo. Elmo, di ba? O di naman kaya si, si Mister Bean. Like for example, Mister Bean. Hello, Daddy. <laughs>
Karaniwang boses na ating taglay, maaari pang pag-ibayuhin upang makalikha ng sangdaang panibagong karakter.
thirty years. A difference backed by over one hundred billion dollars in assets and the knowledge that every customer.
Isang workshop ang binuksan ng CreatiVoices Productions sa pangunguna ng magkakaibigang Pocholo, Benji, Ryan at Brian para sa mga nais maging voice artist tulad nila.
Ang tawag sa workshop namin ay Voice Works, Voice Acting and Dubbing Workshop. Number one, ang hinihingi namin ay sana you have to have a decent speaking voice. In a way na uh, napapakinggan ka na mali ng malinaw. The, the way you speak and people hear you is very important. Second, you have to have good reading skills. Yung nakakabasa ng ahead of time sa kanilang mga dapat i- i-deliver is very good. We also teach techniques on how to read ahead of your script by road mapping it. Third, you must be able to take directions very well. Kung ano yung sabihin sa'yo ng direktor, kailangan gawin mo. And fourth, they are willing to spend the necessary time to train.
Kinreate yung CreatiVoices Production para matulungan ko rin ang mga kapwa ko voice artist na hindi nabibigyan ng pagkakataon. Kasi ang problema sa mga voice talent, they just wait eh. Kumbaga, hintayin mo ang tawag ng mga, mga directors.
Batid ng kanilang grupo na sa mabilis na pag-angat ng modernisasyon ay higit nilang dapat linangin ang kanilang mga talento.
Sino kaya itong kakaibang nilalang na humahawak sa akin?